Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin ang tatlong kinakatakutan ng Quadcom Committee. At kung nako-curious kayo mga idol kung sino ang tatlong tao na yon, nako panoorin nyo na lang po ang video na yon mga idol. And you guys will see kung sino ang tatlong tinutukoy ko. So ngayon naman mga idol, tutungo na po tayo sa ating segment na Mr. Riyoh Reels Talk. Let's go! Lah, teka, di ba si Dan Fernandez to? Ano nangyayari? Oh? So dahil mag-e-election na po, nagsisimula na po silang umepal ngayon mga idol. Nagmamalama Roxas na po sila ngayon. Baka mamaya gawin nyo na rin ang mga ginawa ni Mar Roxas ha? Naglalaba nga lang kayo. Pero mga ilang pag-uumepal na lang, malapit-lapit na kayo dito kay Boy Epal. Oh. Ano yan? Nagpipiga talaga sila ng pantalon na may sabon-sabon pa. Alam nyo guys kung paano ko nasabing epal at ang pa-plastic na mga to? Dahil sigurado ako na may mga katulong yung mga yan para maglaba ng mga damit nila. Tapos kayo ang nagpipiga dyan? Haleluyang kaepalan at kaplastikan yan, no? Alam nyo yung di naman sila usually gumagawa yan sa mga bahay nila tapos ginagawa nila sa labas para lang makapagpakitang tao, no? Ang pa-plastic ang pucha. Di ba? Halatang walang alam eh. Dalawa pa talaga sila nagpipigay, no? Eh kung binigyan nyo na lang ng washing machine yung taong tinutulungan nyo, eh di sana literal na nakakatulong kayo, di ba? Kaso parang hindi eh. Baka nga nakaabala pa kayo sa taong naglalaba ng mga oras na yan, eh, no? <laughs> Sila, no? Para mga ogag lang eh. Ngi. Nagmanto ko. Sinampay ba talaga sa handle ng bomba ng tubig ang walang hiya? Busit na yan. O ayan, tapos na daw po ang video and photo op. Aalis na raw po sila. Malamang hinihingal yung mga yan.
Dahil first time nila magpiga ng long pants, no? Sakit sa kamay at braso, no? <laughs> Galaw-galaw din kasi pag may time, ah. So yan po ang patunay na mag-e-election season na naman. Dahil ang mga epal na idol si Mar Roxas ay naglipana na naman. Buset. So ngayon naman mga idol, may bagong live video si VP Sara. At binanggit nga po ni VP Sara ang katotohanan na hanggang ngayon hindi pa rin matanggap ng mga loyalista. Tara guys, let's go!
October, nag-file ako. Pagdating ng late October, after deadline ng filing, tumawag sa akin si Senator Imee Marcos. Sabi niya sa akin, "Pwede ka ba tumakbong Vice President?"
Wow, talagang sa kanila pa nanggaling ang request na kung pwedeng Vice President na lang talaga ang takbuhan niya, eh, no? Ang taas talaga ng tingin ng mga Marcos sa mga sarili nila, eh, no? Lang yan yan.
Sabi ko sa kanya, "Alam mo, hindi ko pa narinig ever na sinabi sa akin na tumakbo akong Vice President."
Oo nga. Kasi si VP Sara ang number 1 palagi sa mga survey noon eh. Yung mga survey na tigwa 1,200 hanggang 1,500 lang ang respondent ang survey. Alam kong alam nyo na I hate surveys because it is a pure BS. But for the moment, sakyan po muna natin siya during this live video comment. Okay ba mga idol? Okay. Number 1 sa mga survey, si VP Sara na mga oras na yon. So meaning to say, mas maraming tao ang gusto maging next president si VP Sara kumpara kay BBM.
Tama.
Tapos, sasabihin ni Imee, tumakbo siya for vice president? Who the F are you to made such request? Diba? Sino ka?
Sabi ko, "Bakit mo ako nire-request ngayon na tumakbong Vice President?" And I'm happy that she was honest enough to say, kasi matatalo kami ni Leni kung hindi mo dalahin ang Bisaya.
Boom. In fairness, aminado si na Imee na never talaga silang mananalo kay Lutang na mga oras na yun, eh, no? Well, dito ko po napagtanto mga idol na mahina pala ang imagination ng mga to. Kasi nung mga oras na yon, sobrang init ng red propaganda ng mga Marcoses. Di ba ang dami nilang nauto noon sa mga last will and testament kuno? Tapos ibibigay sa mga tao ang pinangako ni Marcos Sr. na kayamanan, di ba? Di ba ginamit nilang pang-i-scam yung mga kwentong kutsero na yan sa mga tao, di ba?
Tama.
So dahil dyan, ang dami nyo pong nalokong tao. So meaning parang Diyos ang tingin sa inyo ng masa dahil sa mga red propaganda nyo. Kaya tingin ko, hindi mananalo si Robredo kay Bangag ng mga oras na may nakapiring pa sa mga mata naming lahat na ikaw ang magpapatuloy ng mga nasimulan ni PRRD.
At yung pinapamukha nyo sa amin, ang mga red propaganda nyo about last will and testament, and yung ibibigay sa mga tao ang pinangako ni Marcos Sr. At yung mga pinapamukha nyo sa mga tao, yung nagawa ni Marcos Sr. Yun lang naman kasi ang kayang ibida ng red propaganda nyo noon. Di ba? Nagawa ng tatay nyo, hindi nagawa ng mga anak.
Tama.
Especially si Bangag, di ba? So that's exactly my point during before campaign and election noon. Kaso di ba marami pang nabubulag noon? Kasi nga, nagpauto karamihan noon sa red propaganda ng mga Marcoses.
Tama.
Di ba? Nagkaroon pa nga ako ng kaaway na live streamer noon, di ba? Sinagot ko siya noon. Inilaban ko ang punto ko noon kasi blind followers din yung live streamer na yun noon eh. Di ba? And then nung nakaupo na si Bangag, ano nangyari? I ended up right sa word war namin na yon. Kasi eventually, bumaliktad yung nakalaban ko na yon. Di ba? Binanat-banatan niya na si Bangag noon, di ba? Nung nalaman niya ang katotohanan, di ba? So hindi mananalo si Robredo kay Bangag nung mga oras na yon dahil minamind control pa ng red propaganda ng Marcoses ang mga tao noon.
Tama.
Gets nyo? Kaya doon ko po nasabi na mahina pala ang ulo ng magkapatid na to nang sabihin nila na hindi sila mananalo sa Visayas at Mindanao noon. Weak ang pocha.
It was very straightforward. Now, it was all about winning, sinabi niya sa akin.
Nope, kabobohan po yun. It's about winning daw eh. Eh sure win naman sila noong mga panahon na yun. Kasi nga laganap ang red propaganda nila noon. 'Di ba?
So sabi ko sa kanya, Bisaya raman diay ang ato ang giistoryahan dinhi. Tawagan ninyo si Bato de la Rosa. Ask him to slide down to VP. Tumatakbo siyang president. And then ang answer niya was nah. And then I told her, well, ask PRD to run as your vice president.
Yeah, I remember may mga usap-usapang mga ganyan noon na pinapatakbo si PRRD for vice president. Pero pwede ba yun? Yung nasa high position ka tapos bababa ka for vice president? Kung nagawa ni PRRD yun, first time yun. No?
And then she said, well, that's a closed book already kasi tumatakbo si BG. So, ask BG to run as your vice president.
Alala ko tuloy noon, sabi ni Bangag, bong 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 daw kung si SBG ang mga katandem niya.
Mga Bisaya na tanan. And then she said na, I don't think kakayanin na manalo kami kay Leni.
Ito ah, knowing na sinabi yan ni Imee kay VP Sara, dito ko talaga napagtanto na mahina din pala ang imagination ni Madam Imee. Wala ba kayong tiwala sa red propaganda nyo na mga oras na yan? Di ba minamind control nyo ang mga tao noon? Di ba? Kaya nga nahati ang mga DDS noon eh. Iba sumama sa mga ulista. Di ba?
And then I said, ask Manny Pacquiao to slide down. He's already running for president. And she said, we already did. And Manny Pacquiao told us that God asked me to run for president. So how can you argue with God?
Wow. Nako. Mukhang may sariling Diyos si Manny, no? Boss Manny, baka naman si Mami Dionisia lang yan. Nag-hallucinate ka lang. <laughs> Buset.
Totoo yan. I don't think she will deny that. Very straightforward naman si Senator Imee Marcos. I said, sabi ko, it's never been talked about. I need to talk to my family and I need to see kung mananalo ba ako for vice president. Because I've never seen my numbers as vice president.
Ito guys, I think alam din ni VP Sara na sobrang laki ng chance niya na manalo for VP. Alam niyo kung bakit? Kasi number 1 nga siya for president eh. Diba? What more kung VP lang?
Tama.
E di landslide yun. Diba?
And then she said, okay, let's talk about it. And then, early November, nandun ako sa Cebu. Pumunta ako sa Cebu, nakita niyo yun, di ba? For an event. And nandoon din sila. Hindi ko alam kung bakit sila. When I say sila, si BBM tsaka si Senator Imee. And nag-request sila ng pag-usap din. So sabi ko, okay, mag-usap tayo. Nagkita kami sa bahay ni Martin Romualdez. Kasi gusto ko umeksena ni Martin Romualdez, gumagawa siya ng party-party ko noon na birthday.
Well, gumagawa talaga sila ng paraan para makausap nila si Mayor Sara noon, eh, no? Saka yan si Martin Romualdez, talagang epal talaga yan. Umiiksena talaga yun, no? Lakas maka-eksena eh.
And then pag upo ko doon sa, I think you see the pictures. Umupo ako sa couch, nasa tabi ko si BBM. Sinabihan ko siya, huwag ka maniwala sa kanila. Huwag ka maniwala sa mga taong nagsasabi sa'yo na tatakbo akong president. Hindi ako tatakbong president, sinabi ko na yan.
Ito yung moment na iniisip ko noon na parang sinasabi lang ni Mayor Sara yan. Siyempre Duterte yan eh, na naghe-hesitate pa sa umpisa. But eventually tatakbo naman talaga, di ba? So ang iniisip ko noon is, di pa naman siguro siya nakakapag-decide. Pero I'm sure tatakbo yan. Hintay-hintayin lang natin. Yan ang nasa mindset ko noon eh, nung mga oras na yan eh.
Sabi niya, yes, yes, I know. Sinabi mo na rin yan noong pumunta kami during Birthday ko. May 29 ata sila pumunta sa Davao. So okay. Okay na yun. And then we had another meeting na wala na si Martin Romualdez.
Biruin nyo nagkaroon ng moment na hindi umepal yun.
Kasi, ano, hindi naman talaga siya kasali. Sinisiksik-siksik lang niya yung sarili niya.
Oo nga. Pulpolitikong epal eh.
Totoo yan. Ito yan. Papunta tayo kay Martin mamaya. Gusto niyo? Tawag sa kanya ng mga kasamahan niya doon sa house, Tambi!
Imagine that. Putya Tambi ang bansag kay Tambi sa house.
Nagkaroon kami ng ibang meeting sa Cebu pa rin. Face to face. Ako, si BBM, Senator Imee, and one other person.
Grabe yung meeting ng mga nangyari, no? Talagang todo yung panliligaw nila kay Mayor Sara noon, eh, no?
He's a private citizen. Hindi ako nagpaalam sa kanya na sasabihin ko na nandoon siya. So may isang tao pa doon.
Good move, ma'am, para may witness ka kahit na papano, di ba?
Who can say that this really happened? So sabi ko, again, I've not seen my numbers.
Correct.
Kung mananalo ako. Sabi ko, okay lang sa akin tumakbong vice president. Sabi ko, number one, siguro man, ma-reduce konti ang disappointment ng mga tao sa hindi ko pagtakbong president. I think maiintindihan na nila.
No, ma'am. It didn't reduce our frustration kasi ikaw nga po ang gusto naming sumunod na maging presidente. Kung ikaw sana yan, mas napagpatuloy niyo po sana ang mga nasimulan ni PRRD. Kaso hindi eh. Dahil imbis na ipagpatuloy ni Bangag, eh mas sinira niya pa ang nasimulang pagbabago ng tatay mo eh.
Tama.
Kaya sayang talaga.
And ito na lang yung i-offer ko sa kanila, mag-vice president ako. Number two, madaming big ticket projects si PRD sa Build, Build, Build at that time na gusto ko sana makita na magawa para sa bayan.
Correct. Ay nako, talagang nakakapanghinayang yan, Madam VP. At magsisinungaling ako kapag sinabi ko na hindi ako nadismaya sa desisyon mo. Wala eh.
Kasi hindi natapos. Kasi kulang nga talaga ang 6 years.
Yeps, true. Pero kakayanin sana yun, ma'am, kung di lang nagkaroon ng pandemic. Marami sanang natapos na mga infrastructure project ng Build, Build, Build noon kung di lang nagkaroon ng pandemic talaga eh.
Tama.
Nasayang yung panahon na yun eh. Mas maganda sana ang Pilipinas kung hindi nagkaroon talaga ng pandemic. Half of PRRD's term, pandemic eh. Diba? Partida yun. Pero ang dami niya pa rin nagawa, diba?
So sa ngayon, magte-third year na tayo, wala pa tayong nakikita na big ticket projects, di ba?
Correct. At karamihan ng mga pinapasinayaan ngayon ay ang mga pinagpatuloy lang na project ni PRRD pa rin. Tapos kini-credit grab ni Bangag.
For 2028, huwag na kayong mag-expect na meron kayong makita. Kasi it takes more than 6 years to prepare.
Well, expected ko na po talagang wala. Weak leader nga eh. Basok ang presidente. Well, wala naman akong inaasahan sa ganyang klaseng leader eh. Kaya ayos lang.
For a big ticket project. So sabi ko, and sinabi ko sa sarili ko, bata pa naman ako, hindi naman ako nagmamadali, wala naman akong papupuntahan. And
Alam nyo guys, sa pronouncement niyang to, mukhang dito ko po napagtanto na mukha ngang wala talaga siyang plano maging presidente. Kaso madam, yun po ang gusto ng mga tao eh.
Tama.
And you go against the will of the people. Kaya we are a little bit disappointed on that. Look at us now, di ba? Look what this idiot president is doing. Absolutely fucking nothing. Di ba?
naisip ko, I cannot do anything more for Davao City. Number 4 na kami. And naisip ko, I don't think kaya ko siya i-elevate to number 3, number 2,
Kayang-kaya mo yan, ma'am.
number 1. Hanggang dun lang yung kaya ko gawin.
Siyempre, kaya mo yan.
So ibibigay ko sa iba, maybe they have more ideas, more innovation para mapagawa nilang number 3 ang Davao sa buong Pilipinas.
No, kaya mo yan.
So I said, okay, I need to see my numbers. Sabi nila, okay, we can do a quick and dirty.
How does quick and dirty work? First time ko narinig yun ah. Alam niyo madam, ang pinaka-the best na survey niyan is ang social media. Dahil dito pa lang malalaman mo na yung pulso ng masa eh. But it is going to be not accurate survey. Kasi yung ibang mga tao, doble-doble ang mga FB accounts eh. Di ba? Pero magkakaroon ka ng result dyan.
Tama.
Quick and dirty survey. Sabi ko, oh, sige, sige. Sabi ko, gawin nyo. And then you come back to me kung ano ang mangyayari. So, nagpagawa sila, and then tinawag nila ako. Sabi nung nag-survey, ito yung survey, okay naman, sabi nung nag-survey, wag lang kayong maghiwalay, mananalo kayong dalawa.
And I believe na prior to that survey, at bago pa nila nililigawan si VP Sara, sinasabi ko na yung BBM Sara or Sara BBM tandem na yan noon pa. Diba? Sa mga solido kong taga-subaybay, sigurado akong alam nyo yan. Kasi ulit-ulit ko pong binabanggit yung tandem nila na yan noon pa. Diba? Wala lang, nasabi ko lang. Kasi natupad siya eh. But not in a good way. Budol si Bangag eh.
Hindi pwede mag-picture. Pero pwede ko ipakita sa inyo mamaya. Kinoveran lang namin yung mga private citizens dito sa photo na ito. Ito, pinresent yung survey.
Wow, so meaning mas legit pala ang survey na ginawa nila na yan. Kasi may resibo sila eh. Eh yung mga SWS saka mga Pulse Asia, may mga resibo ba sila? Di ba puro article and report lang, di ba? Yun na yun.
May cover lang yung mga tao na private citizens. Ang nandito, Senator Imee, Governor Claudio Bautista, Congressman Claudio Bautista, former Mayor Luigi Quisumbing, Attorney Vic Rodriguez, Inday Sara, the infamous Vice President BBM Sandro Marcos. Okay. Pwede niyo tingnan mamaya. Bawal magpicture ha.
<laughs>
Okay. <clears throat> So sabi ko, okay, balikan ko kayo, kausapin ko pamilya ko. Kinausap ko mama ko. Kinausap ko yung dalawa kong kapatid, si Paulo at si Baste. Umupo kaming apat. Sabi ko, takbo akong vice president, ito yung mga rason. Sabihin niyo sa akin, bakit hindi ako tumakbong vice president? Wala man silang sinabi. Ang sinabi lang ng mga kapatid ko, anong matulong namin sa iyo? And
Nice. Supportive brothers, ha? That's good.
sabi ng nanay ko, okay, sige. And then, sumulat ako ng letter. In-address ko kay PRD. Sinabihan ko yung kapatid ko, si Baste. Kinausap ko siya. Sabi ko sa kanya, kaya mo ba ang gawing number 3 itong Davao City? Kaya mo ba ang saluhin? Kasi kung hindi mo gusto, di mo pa kaya, hindi ako tatakbong vice president.
Kayang-kaya ni Mayor Baste yan, sigurado. Kaya yan.
Sabi ng kapatid ko, kaya ko, gagawin namin. Okay, tumakbo kang vice president. So sabi ko sa kanya, okay, we're okay with you. Pakidala nitong sulat kay PRD. Sabi ng Baste, ginanon doon ni PRD, and then ginanon niya. And then he said na, wala na akong masasabi.
There are two possibilities there, mga idol. One, galit si PRRD dahil vice lang ang tatakbuhan niya. And two, galit si PRRD dahil dapat presidente ang tinakbo niya. Not just VP. Diba? Yun lang yung two-way possibility nun.
Tama.
Dapat kasi nagpresidente ka, mami. Kasi ikaw inaasahan namin lahat nun eh.
Diyan. Tumakbo ako ang Vice President.
My God.
Alam na natin lahat yon. Ginawa ko yung kampanya. Alam na natin lahat yon. Okay? So, no. Hindi ko sinuway. Hindi matigas ang ulo ko. Hindi totoo na pinatakbo akong president ni President Duterte. In fact,
Talaga. Yung kasi yung iniisip naming lahat eh. Na ikaw ang gusto ni PRRD na sumunod sa kanya. Yun ang nasa isip namin lahat. Well, hindi pala. Mas pinili pala ni PRRD na huwag kang patakbuhin dahil nga sa naranasan niya. Yung pangbabahura sa kanya during his presidency. Mahirap talaga. Pero kung iisipin nyo, sobrang daming supporter ni PRRD. Yung mga vloggers niya hindi nawala, including me. Dumami pa nga eh. Ang dami pa nga naglipa ng mga vloggers eh. Di ba? So kung iisipin natin, marami pa rin talagang supporter noon si PRRD. Unlike ngayon, kay Bangag, di ba? Nagsialisan yung mga vlogger niya, di ba? Nagsialisan yung mga supporter niya. Yung karamihan ng mga sumusuporta sa kanya, binabanata na siya. Di ba? So yun po ang pinagkaiba nila ni Bangag at ni PRRD.
every time makita niya ako ngayon, sinasabihan niya ako, huwag ka tumakbong president. Sabi niya, yung dinadaanan mo ngayon, wala yan. Kung ikaw ay president, mas mahirap pa. Sabi niya, maawa lang ako sa'yo. May heart pala siya.
Oo naman, madam. Meron talaga. At nakakalungkot lang malaman na di mo yun nakikita. Dahil kami, kitang-kita po namin ang puso ni PRRD. Lalo na yung pagiging niyang makabayan at mapagmahal sa kanyang mga kababayan. So kung sinunod mo pala ang sigaw ng mga tao noon na ikaw dapat ang presidente, edi sana marami pa rin ang nagpapatuloy na proyekto ng tatay mo ngayon. Di ba, madam? Marami pa rin sanang mga big ticket project kaso wala eh. Mas sinunod mo ang kagustuhan mo kaysa ang kagustuhan ng maraming Pilipino. Well, no need for us to blame you for it and for what is happening now. Instead of complaining, let's just face this problem and let's try to fix it or solve it na lang. Yung nakaupo sa Malacanang ang problema, mag-isip na lang tayo kung paano natin siya susolusyonan. Di ba mga idol? So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.